Hello everyone! Welcome again sa aking channel, ang Subic Truck T V po. At ito po, pupunta po tayo sa isang auction. Ah, pangatlong auction po rito sa Subic. Ah, ang location po nito, nandito po rin po sa loob ng Subic. And then, pero medyo malayo-layo lang po dito mismo sa mismo S B M A area. And then, papunt-, lalagpasan mo pa po yung airport. Papunta po sa auction na yan. Ayan po yung airport ng S B M A. And then, sasamahan po ninyo ako. Uh, pumunta po tayo rito sa, sa Great Supreme po. Uh, pangatlong auction po dito sa Subic. And then, medyo malayo-layo lang po. At mula po Subic uh, hanggang dito po sa amin, uh, Olongapo to Great Supreme, siguro mga, hindi ko magkakamali, mga fifteen kilometer ang tatakbuhin ng aking sasakyan papunta po sa kanilang location. Ayan po, nakita nyo, medyo makwan, maraming puno na dadaan natin. Yung way po na ito, papunta rin po ito ng, ano, ng Subic Safari and then Ocean Adventure. Yung, yung way po na ito, doon po papunta ang kanilang yarda, ang Great Supreme Online Auction po, yung pupuntahan natin. And then pinapunta po tayo rito ng ating kaibigan or subscriber na nanonood sa atin para po mag-inspection ng kanyang wing van. Dahil po last auction po, hindi po na, hindi po kami nanalo doon sa A I A. Kaya po dito naman po kami sa Great Supreme mag-auction. And then sana po magustuhan natin ang ating makita rito. At abangan po ninyo kung ano pong itsura ng laman ng Great Supreme na online auction po sila ha, hindi po sila live, online auction. Kaya kita nyo naman yung daanan natin. Ayan, at dito po sa lugar na ito, ito po yung meron po rito ano, pa-, parang boundary. Ayan po. And then, pag dumire-diretso ka pa po dyan, papunta na po yan ng Morong. Morong, Bataan. May shortcut po rito ng Morong. May daanan po dito. And then, malapit na po tayong dumating sa auction, sa may Great Supreme Auction. And then, samahan po ninyo ako. Ah, tayo po ay mag-inspection ng truck. At ang i-inspectionin po natin ay sa uh, forward wing van na Fuso or Isuzu na H-tag. Ayan po, ito po yung kanyang ano, yung date po ng kanyang inspection at saka online, at saka yung ano, yung inspection po September fourteen to eighteen and then bid day ng September nineteen. Online po yan. Pwede na po kayo magpa-register dyan. Tumawag po kayo sa kanila. Ayan po yung cellphone number nila.
Number two six four, Fuso Fighter.
And then ito po ang una nating check upin, two six seven.
Kasi ayaw mo to, K one?
Eight stud.
Ito, meron Isuzu rito. It's not.
Oh, panda rin yan. Panda rin yan, pati Isuzu.
Hmm.
Basta kung ano makuha mababa, doon tayo.
Sama mo na tong ano, Isuzu forward na to.
Sama mo na rito, sir, para ma-auction ko to. Maganda ma-auction.
Big airbag. Straight chassis. Big airbag, straight chassis. Wood flooring.
Ito, sir. Accurate naman itong measurement niyan, sir. Nabali na to, twenty point seven.
Ito, yun, ito.
Anong haba niyan? So, ha?
twenty
twenty feet, sir. twenty feet.
point seven, twenty-five.
Wind windbreaker. Puso fighter po, ah, R P, R P M naman yung ating ano, titignan. Sarado. So, buksan, buksan mo, buksan. Buksan. Uh, with back seat. With back seat yung Puso Fighter. Maxi type and then six speed. Ito yung mileage. R P M.
thirty. thirty-three. Ito makikita pag delay o hindi.
thirty-four R P M.
thirty-three lang.
thirty-three, thirty-three R P M.
Bago pa to. Walang usok, walang talsik.
Kailangan yan, siguraduhin mo yung, siguraduhin mo yung one mo, inspection mo.
Isa. Fifty. Ganda. Oh, walang usok na.
Buksan mo yung radiator.
Yung plan, dito.
Excuse. Semi, ano to, inline?
Yes, sir.
Hmm.
Semi.
Ganda oh.
Semi.
six one yan eh.
Ang makina to?
six one. six M six one.
six M sixty-one. Ah, ito, tagas na to. Ano to?
Breaker yan. Breaker yan dito. Ito sa ibabaw.
Breather? Eh di, bakit may tagas?
Eh, ano yan, siyempre sa ibabaw.
Ha?
Hingahan niya yan eh. Hingahan ng langis yan. Basa lang siya. Makikita mo yan pag ano, umuusok na. Wala naman. Wala oh. Ito, walang backseat to.
Wala po siyang backseat yung cabin ng Isuzu, mga eight stud ah. Isuzu eight stud, walang backseat. Ito po, maxi type and then six speed. Mileage.
Todo. four, five, five, six, six, three.
Ayan, odo. Para detalyado lahat. Ayan. R P M mo.
twenty-eight R P M.
twenty-eight.
thirty.
thirty. thirty-one. thirty-one.
thirty-one R P M.
thirty-one R P M. O, angat mo yung ulo. Ito naman, Isuzu forward. eight stud din, wide, three wiper.
Number two five seven. eight stud.
S K one to, no?
K one, sir.
Size ng gulong nineteen point five.
Turbo.
Matangkad to.
Matangkad nga, sir.
Hmm. Maganda ang preno kasi.
Chassis ng Isuzu.
Makapit na, sir. Kargahan na talaga.
Ayan, maganda chassis, nakamolye.
Ginawa niya lang pala dito eh. Hindi ko
Ayan, nakamolye. Sa wing van body. Ito yung pinakailalim, okay, maganda pang ilalim. Walang problema. Ito yung loob niya, nakagawa na yung kwan sa side niya. Bago na plywood. And then mayroon lang konti rito. Ayan lang, pero no problem, maayos lang man. Ito yung chassis sa kabila. And then maxi type. Ayan.
Lima.
Okay, ito sariwa. Maganda. Ayan, eight stud.
Kailangan sa presyo.
Ito yung kanyang body sa ano, kaliwa.
Sa online kasi, sa bidding, hindi natin alam ang presyo eh.
Uh-huh.
Minsan tataas, minsan bumaba. Mas maganda kung nataon ni boss na wala siyang kalaban.
Hindi.
Yun.
Ay,
Kamay.
Dipstick, dipstick.
Anong das niya? Das. Anong das? six. Ito, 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 ito. six H K one das.
Last four.
six H K one dash four.
Ah, dito ako sa kabila.
Ano, sa kanya to?
Dali lang. Dali lang, video ko lang. Dali lang, pakita ko sir.
Darwin na. Dito, dito, tingnan saglit.
Okay, sige. Ito may available dito sir, ano ah, Isuzu F-Series six stud twenty feet with windbreaker. And then isang Isuzu pa rin na eight stud. Ah, six stud, six stud lang ito. twenty feet. Trim.
Meron doon sir, makipot. Ayan.
Ito naman, two wiper lang ito. Isuzu wing van din. twenty feet din. And then ito sa twenty feet din na Isuzu three wiper.
Ayan, mechanical.
Ano to?
Mechanical yan.
Inline?
Yes, sir.
Ano makina nito sir?
L one.
H H. Kaso canvas siya.
six six H L one inline yan.
Ah, L one, L. Inline.
Ah, ito twenty feet inline.
Canvas.
Canvas lang yung kanyang ano, canvas body.
Pero di motor din yan.
Ito canvas. Canvas lang yung kanya, hindi aluminum siding. At saka itong Isuzu forward na ito na three wiper.
Parang ganito ang dala ko, nagbiyahe kong Jensen eh.
Ayan, twenty feet din.
Mga
Mm. Pero eight stud.
And then ito pang isa na ano, na Isuzu three wiper din, uh, canvas din.
May ganyan ka. Baka yun nga yung sinasabi niya sir na ano.
Ito.
Nakuha na yun. May stripe.
Ito marami sila dito, six stud, mga Isuzu forward. Ito. Ito pa isa. And then ito pa isa. Ito pa, madami silang forward, hindi lang ito. Ayun pa. Ito. Saan yung kasama ko?
Babae, iba pa kayong hanap ko.
Hindi, bibidyo ko na lang para pakita ko sa kanya ang mga laman ng Kit Supreme. Yan, mga freezer van. Diyan Japan. Mura dyan Japan eh.
Ayan yung mga available nila, freezer van tsaka close van na fourteen feet. Ito pa, fourteen feet. Ito yung mga ten wheeler nila nandito. Ayan. And then dito naman sa kabila, mixer. Ayan, mga mixer Isuzu Giga. Dump truck, meron din dito, Fuso. Ito. Super great. And then ito pa isa. Ito naman Isuzu. Ito Isuzu rin yata. Ito isa, walang nakalagay na ano. Andoon naman yung mga ten wheeler nila sa kabila. Ayan. And then meron Isuzu Elf mixer. Ayan, Fuso Fighter mixer. Mga maliliit yan, mga Isuzu forward mixer. Ayan. And then forward dump truck. eight, eight wheeler drop side. Ayan. Ito mga dump truck to na forward. Dito banda. Ayan. Ito naman mga ano, fuel tank. Ito mga fuel tank. And then may mga heavy equipment din sila. Ayan. Ito pa yung mga kanila. Mga drop side na Isuzu ten feet with lifter. Ayan, marami silang mga ano, drop side na ten feet. And then mini dump truck, madami rin sila ito. Ito mga mini dump truck. Ito kanilang mga mini dump truck. Ready to go na. Inspection na lang ang kulang. Ayan, mga mini dump truck. And then drop side na fourteen feet. Madami, nasa, nasa fifteen piraso yata ito. And then mga drop side na Fuso Fighter. Ito. Drop side na Fuso Fighter. Siguro mga twenty-two feet ito. Ito pa isa. Fuso Fighter. Yan, twenty feet. Ayan, mga Fuso Fighter nila.
Okay, mga ganda. Ito naman Isuzu. Mga drop side ng Isuzu. Ito rin isa drop side. Forward yan ha, forward. Forward Isuzu drop side. Ito naman, mga fourteen feet na drop side. N P R ito, mga wide. Ito pang isa. Ito with lifter naman tong isa, fourteen feet. Ayan. Sir, mag-video-video muna ako ha. Itong isa, custom type na Isuzu Elf. Ayan. Itong Fuso Fighter na ito, eight stud ito, drop side, nasa twenty-two feet. twenty-two feet siguro, mala two wiper. Ayan, eight stud. Drop side, it's eight stud. Ayan. Ah, dito tayo sa labas. At nagpaalam naman tayo na magbibideo tayo rito. Pwede naman daw. At tayo'y lalarga na. Habang nagbibideo is uh, titingin-tingin tayo rito sa iba pa. Ah, dito naman meron sila rito mga twelve wheeler na self-loader. Ayan. Self-loader, twelve wheeler. Ayan, mga puso. Ito isa, uh, new face na puso. six M seventy sigurado ito. Na uh, drop side with jack. Ito, may jack siya. Eh, boom truck. Ayan, boom truck pala ito. Ayan. Ayan po ang laman ng Sup- Great Supreme. Pero marami pa pa, hindi ko lang na videoan lahat kasi medyo ano kami. And then meron siyang mga loader dito. Ayan, Komatsu. T C M. And then meron pa rito mga drop side sa labas. fourteen feet. Ayan. And then meron din tayo din silang mga crane. Crane. Ayan, meron silang crane. And then double cab. Ayan, may double cab din. Double cab. Kompleto rin sila rito. Madami rin silang mga truck pero hindi kasing dami ng ibang auction. Ayan, may grader. May mga grader din. Ito, maliliit na bulldozer. Ayan. Doon sa kabila, sa likod, meron pa. And ito pa isa, Komatsu rin na bulldozer. Ayan.
Ayan, meron pa rin dito na kuha na bako. Komatsu P C two hundred. Ayan. And then Success two two five. Ah, ito po yung laman ng kanilang ano. Okay po.